Hello everyone! Anton again from Mount Pinoy Vlog. Sa araw na to ay magluluto tayo ng Pancit bihon. Ilocano version kasi Ilocano tayo, so magluluto tayo ng Pancit bihon. Ito lang, simple lang guys ang ating lulutuin sa araw na to. Ang sangkap na kakailanganin natin ay ito, toyo or soy sauce from Datu Puti at saka itong chicken or manok at saka itong bawang, isang buong onion at saka itong binabad ko dito kasi nakikita ko kasi ng mga magulang ko dati, binababad mo nila itong bihon bago nila lutuin. Ito, binabad ko na rin sa tubig. At saka itong repolyo. At saka ito, celery, pinaghalo ko na rito, sili na pula at saka yung tinatawag nating Baguio beans and carrots. Yan po mga chong! Let's go! Magluluto na tayo. Samahan nyo na ako. Rock and roll! Oh yeah! At nagpainit na tayo ng mantika guys. Ilalagay ko na itong bawang. Bawang muna. Yung iba, inuuna nila itong sibuyas kasi itong bawang madali lang kasi maluto. Depende na yan kung paano nyo gamitin. Mauna itong bawang or sibuyas. Ako, inuuna ko yung bawang para yung aroma niya. Ayan guys, inilagay ko na yung bawang ha. Pagkatapos nito, ang susunod ay yung manok na siguro. So, halo-haluin na lang natin na ganyan guys. Napakasimple lang to. Eh, sa totoo lang, ako, first time ko magluto ngayon ng pansit. Nakikita ko kasi itong mga, nung nasa sa Ilocos ako, nakikita ko kasi yung paano magluto yung mga kamag-anak ko ron. So, nakikita ko, pero sa totoo lang, first time ko magluto talaga ng Pancit bihon. So, nakalimutan ko pala guys, at itong ano, maglalagay ako ng paminta. Nakalimutan ko kanina. So, lagay ko ng paminta. At saka yung ano kanina, yung Knorr. Pasensya na kasi nakalimutan ko ano.
Ito guys, maglalagay ako ng isang ganito. Manok Knorr. Yan, para naimas. Yan, maglagay ako ng isa. Pampalasa lang to. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Ayan. Medyo nagisa na. Ginisa ko lang tong mga ano niya, sangkap niya. Tapos ilalagay ko na rin itong manok, Knorr cube. Ayan, para pampalasa. Ngayon, ihalo-halo na lang natin ng ganyan hanggang maano na. Pagkatapos niyan, susunod natin yung manok. Ayan guys, so kukunin ko na yung manok. Ito. Ito guys, oh, hinimay-himay ko ng maliliit na para ano. Ito na, ihalo natin. Ayan, ganyan. Alright. So, ganyan lang mga chong. Sana ma-perfect natin ito. Hindi naman sa ma-perfect na ma-perfect. Hope na magawa natin para pag susunod na pagluluto natin, pag masarap, ay uulitin ko to. <laughs> Ayan guys, ihalo ko lang ng ganyan. At ang susunod natin ilalagay ay ano, yung Baguio beans. Kung madalas kayo sa pumupunta sa Baguio, mura lang yata nung araw yung ganon, yung Baguio beans na yon. Alright, so lalagay ko na itong ano. Ilalagay ko na itong Baguio beans. Kasi matagal yata maluto to eh. Baguio beans. Yan. Napaghalo-halo ko na kasi guys, pasensya na. Naisipan ko kasi magluto eh. Dahil umuulan, masarap ito at saka iano ko to. Alright, halo lang ng halo guys. Para sa ganon, andun na, nadikit na yung ano, lasa niya. Halo. Lagyan natin ng apoy.
Ayan, guys. Alright, ang susunod natin ilalagay ay carrots. Ito na ang carrots. Ayan, guys. Mukhang kulang yata ang mantika natin. Pwede ko dagdagan ng konti. Dagdagan ko lang ng konti. Yan. Maganda ngayon, magluto ng ganito kasi umuulan, boring sa labas. Kaya ito. Halo na ng halo. Nasa sa inyo na yan guys kung ano yung gusto nyo nga isusunod. Pero para sa akin, ilagay ko na tong celery. Parang matigas tong lutuin eh. Ayan. Yung susunod guys, itong ano, celery. Yan, gusto ko ng celery. Favorite ko to. Ayan. Yan ang celery ng Ilocano. Ania metten, apo. Ay, makapabisin met ah. Uray ni pinalutluto ko sila makapabisinan. Yan. So, haluin ko lang. Pero pag natimpla na natin, eh, pag okay naman na siya, okay. Ayan. Pagkatapos nito, ano, ang susunod natin ay yung repolyo, guys. Ay, parang naimas na to, mga chong. <laughs> And then, isunod ko na tong repolyo ti taga Baguio. Oh, mga taga Baguio, shout out. Yan. Matagal na akong hindi nakapunta ng Baguio eh. Ilagay ko na lang kaya. Lahat. Yan. Yan na ang repolyo. And then, ayan, guys. Ayan. Halo na ng halo. Tatansyahin na lang natin. Ilagay natin ng toyo.
Oh, yan. Yan. Nahalo na guys yung mga gulay. Yan na. Tapos, lagay ko na itong beans. Snow peas kung tawagin. Yan. Ang ipingkabil ko ket manok. Ito hinimay nga manok. Nasa sa inyo na yan kung ano yung gusto ninyong isahog. Pwedeng karne ng baboy o ano, nasa sa inyo yan guys. Pero ako, ang iniligay ko ngayon ay hinimay na manok. Yan. Kunting kiwar pa ya. Ano, may. Tapos, sunod natin to, yung sili guys. Ito, sili. Ayun. Rock and roll. Yan. Ito ng toyo. Toyo. Yan. Saka, itong broth na inano ko kanina. Ito siya. Yan. Yun. Pakuluin natin. So, yan, mga chong. Pakuluin lang natin ng kaunti. And then, rock and roll. Isusunod natin itong binabad kong ano, bihon. Ayan. Nasa sa inyo na yan kung gusto niyo ibabad o hindi na, idiretso na lang. Sa akin kasi, naalala ko kasi itong mga old school. Kaya binababad nila. Kaya ito, ginawa ko rin. Para cute, di ba? <laughs> Sana makuha natin itong timpla natin, mga chong. Kasi pag hindi ko nakuha, uulitin ko to ha. Hanggang makuha ko to yung tamang timpla ng bihon. Ayan, nakalubog na siya dyan. May maraming sabaw. Oh yeah!
Antayin na lang natin kumulo. And then, i-ano natin. Ito guys, huwag na kayo magsawa, ano, halo ng halo dito sa ano, bihon natin. Ito yung niluto natin kanina, ilalagay na natin. Oh yeah. Ayan. Come on. No, kulang tong lutuan natin ah. <laughs> Ayun, nasobrahan. Mamaya ulit. Eh, huwag na natin gulpihin. Ayan. Dahan-dahan. Ayan. Sabi nila, pag mas maraming gulay kaysa noodles, masarap daw. Pero itry nga natin to. Mukhang mas marami ang ano ngayon ah, ang gulay natin. Ayan. Ilocano style. And again, sa mga Ilocano dyan, shout out. Ayan, hinalo na natin to. Ayan, nag-ano na, nag-absorb na siya. Kasi kulang lang tayo na ano, kailangan talaga ng malakas na apoy. Ayan, sige. Halo ng halo. Ayan. Ayan mga chong. Mukhang okay na to. Ayan, and then, kulang pa ang gulay, lagyan natin lahat. Lagyan na natin lahat. Cute. Ayan. So, ngayon, gawin natin halo ng halo para maihalo yung mga gulay dito sa noodles natin. So, kung medyo matabang guys, mas kumuha na lang kayo ng ano, ng toyo. Kaya sa inyo na yan kung patis ang ilagay nyo. Iniiwasan kong maging maalat to. Ayan guys. Okay, siguro guys, pwede na itong iserve. Halina, kain na tayo. Ayan. Ayan guys, ang kalabasan ng pansit bihon ng Ilocano style. Pwede natin iserve guys. At kung nagustuhan nyo itong video natin ngayong araw na to, ay paki-likes na lang. At kung may comment kayo, mag-comment na lang kayo sa baba. Alright, sana nakatulong to guys. Rock and roll mga kachong! Oh yeah, sandok na!